Siyam na iba pang gagawing pag sugod abroad ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, dapat abangan. Saang mga bansa kaya ito at kailan? Pangalawang Sugod Abroad ng Eat Bulaga, na pag-usapan na. Yan nga ang mga dapat nating abangan sa Eat Bulaga, dahil marahil alam nyo na rin, na hindi nga huli ang nangyaring Sugod Abroad ng Eat Bulaga, na matatanda ang matagumpay at masayang Sugod Sydney ng Eat Bulaga noong October five, dahil may mga susunod pang ang mga pag sugod abroad na gagawin ng Eat Bulaga. Sa ngayon nga, ay kung isasama ang nangyari namang pagsugod ng Eat Bulaga at mga Dabarkads sa Hong Kong noong June fifteen, twenty twenty-five, bilang parte ng Hong Kong Fest twenty twenty-five, at Saludo the Concert, ay dalawang bansa na nga ang napasaya ng Eat Bulaga, na kung saan ay pinasaya nga ng Eat Bulaga at mga Dabarkads ang Hong Kong at ang Sydney. Pero, gaya nga ng Sugod Campus ng Eat Bulaga na nakailang pagsugod na nga ang mga Dabarkads, ay dapat ngang abangan ng iba pang mga bansa, na may malaki ngang posibilidad na masugod abroad din ng Eat Bulaga. Pero saan saang mga bansa nga kaya ito posibleng mangyari? Sa katunayan nga, ay ilang beses na rin ngang nabanggit ng mga Dabarkads, ang iba pang mga bansang may malaking posibilidad na masugod abroad ng Eat Bulaga. Una na nga dyan, ay nangyari nga noong January fifteen, twenty twenty-five, na kung saan ay nabanggit nga dito ni Maine at Miles, na magpupunta daw ang mga Dabarkads sa Japan. Hindi nga lang yan, dahil noong March thirty-one, twenty twenty-five naman, ay nabanggit naman dito ni Maine, ang pagpunta naman ng Eat Bulaga sa Denmark. Noong April eleven naman, ay sinabi naman dito ni Bossing, Maine at Miles, ang gagawin din daw na pagpunta din ng Eat Bulaga sa Canada. Na kung saan, ay nagbigay pa nga dito si Bossing ng clue sa pagpunta nila sa Sydney, na pag-uusapan natin maya-maya lang. Noong April thirty, twenty twenty-five naman, ay may nabanggit pa nga ang mga Dabarkads dito, na posibleng masugod abroad din ng Eat Bulaga, at ito nga ay sa New Zealand naman. Pero, noong July seventeen, twenty twenty-five naman, ay sinabi naman dito ni Maine, na mag-show-show din daw ang Eat Bulaga sa Dubai soon. Hindi nga lang yan, dahil nito nga lang October three, twenty twenty-five, ay shinout-out naman ng mga Dabarkads ang mga Dabarkads natin sa Saudi, dahil magpupunta daw ang Eat Bulaga dito soon.
Hindi pa nga natapos dyan, dahil sinabi din nga dito ni Maine, na magpupunta din daw sila sa U S A, at ganoon na rin nga sa Canada, gaya din nga ng sinabi nila ni Bossing noong April eleven, twenty twenty-five. Na kung titignan nga, ay dalawang beses nang ang nabanggit ng mga Dabarkads, ang gagawin daw nilang pagpunta sa Canada, na napag-usapan nga nila noong April eleven, at noong October three. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil ngayong Lunes naman October thirteen, ay napag-usapan naman ng mga Dabarkads dito lalo na nga si Maine, ang pagsugod ng Eat Bulaga sa California, at ganon na rin nga sa U K. Na kung saan ay dagdag pa nga dito ni Maine, na next year daw ito mangyayari. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At kung biro man nga ito ng mga Dabarkads o hindi, ay matatandaang noong April twelve, twenty twenty-five sa segment na Sugod Bahay ng Eat Bulaga, ay matatandaang noong nasa Cavite ang mga Dabarkads sa Sugod Bahay, ay may sinabi nga dito si Dabarkads Alan sa studio, na dahil nasa Cavite na daw ang Sugod Bahay, ay humanap na rin daw si Wally at Mayor Jose ng campus na masusugod dito, at noong May three, twenty twenty-five nga, ay matatandaang sumugod na nga ang Eat Bulaga at mga Dabarkads sa Cavite, o sa Cavite na nga nagsugod campus ang Eat Bulaga. Kaya naman, hindi nga natin pwedeng sabihin na biro nga lang ito ng mga Dabarkads, kapag sinabi nila ang mga ganitong pagsugod ng Eat Bulaga, dahil matapos ngang sabihin ni Alan na maghanap na si Mayor Jose at Wally ng campus na masusugod sa Cavite noong April twelve, ay noong May three nga, ay sa Cavite na nga nagsugod campus ang Eat Bulaga at mga Dabarkads. Hindi nga lang yan, dahil alam nyo ba, mga Dabarkads at mga ka-highlights, na bago pa nga ang announcement o bago ilabas ng Eat Bulaga ang poster ng Sugod Sydney nila noong June twenty twenty-five, ay nauna na ngang nabanggit ito ni Bossing, Maine at Miles, noong palang April eleven, twenty twenty-five. Na kung saan ay sinabi nga dito ni Bossing, na bago daw sila sumugod sa Vancouver, Canada, ay sa Australia muna sila susugod. Na napag-usapan na rin natin noon. Na nangyari nga, dahil noon lang October five, ay sumugod na nga ang mga Dabarkads sa Sydney, Australia.
At dahil sinabi nga ni Bossing noong April pa lang, na susugod muna sila sa Australia bago sumugod sa Vancouver, Canada, ay sa Canada na nga kaya ang susunod na location ng pagsugod abroad ng Eat Bulaga, bilang pangalawang sugod abroad ng mga Dabarkads. Yan nga ang dapat nating abangan sa Eat Bulaga. Kaya naman, ay kung sinabi nga ng mga Dabarkads na susugod sila sa mga bansang ito, ay hindi nga malabong mangyari o gawin ito ng Eat Bulaga. Dahil nangyari na nga ang ilan sa mga sinabi dito ng mga Dabarkads. Yan nga ay ilang buwan bago pa nila ito formal na i-anunsyo sa Eat Bulaga. Na kung saan ay yan nga ang dapat nating abangan, kung susugod nga ang Eat Bulaga at mga Dabarkads sa Japan, sa Denmark, sa Canada, sa New Zealand, sa Dubai, sa Saudi, sa U S A, sa California, at ganun na rin nga sa U K. Na matapos nga nating mapag-usapan ang ilan dito noon palang January at April, ay may ilang bashers pang ang nag-comment sa ating channel, na malabo daw mangyari ang pagsugod abroad ng Eat Bulaga, dahil nga sa hindi matapos-tapos na dahilan, na nalulugi na daw ang Eat Bulaga. Pero paniguradong napahiya nga sila, nang mangyari nga ang unang sugod abroad ng Eat Bulaga sa Sydney, Australia noong October five. Dagdag pa nga dyan ang pagsugod din ng Eat Bulaga sa Hong Kong noon. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?